Okay guys, magandang tanghali, no? Ito, anong oras na? Ah, one twenty-five na pala ng hapon. Sus, ay gising ko lang talaga. So, ganito ang nangyari doon kagabi guys sa ano, sa pinagjojotihan kong bakanting building na kung saan ay doon ako nagjojote. So, ang gagawin ko sana kagabi guys is ah, uh, videohan ko paikot yung buong bakanting building nang sa ganun ay mapatunayan ko talaga na na <clears throat> makita ko talaga yung mga sabi-sabi nila, na maramdaman ko talaga yung sabi-sabi nila na mayroon talaga daw doong nagpaparamdam paggabi sa bakanting building na yun. So ang nangyari guys, hindi ko na, basta malaman nyo na lang yan ngayon, makita nyo na lang yan sa buong video na uh, nasa nakayanan ko lang kagabi kasi di, di ko nga naikot buong bakanting building eh, kasi gawa ng ng uh, na ano yung nararamdaman ko, parang kinakalabutan ako, na, na yung balahibo ko. Basta guys, ganito na lang. Hindi ko na lang habaan pag ano dito, papanoorin nyo na lang yung buong mga pangyayari kagabi sa bakanting building na yun guys. So kung bago man lang kayo dito sa channel ko, Rodel Orlina T V channel, uh, paki-subscribe na lang at pakipindot ng notification bell nang sa ganon maging updated tayo kung may mga bago akong upload na video. Okay guys, so ganito na lang, papatuloy na lang natin to katapos ng intro. Okay guys, time check natin, uh, eleven oh six ng gabi. So mag madaling maghating gabi na pala guys, mga alas dose na. So nandito tayo ngayon sa isang bakanting building guys, na kung saan itinigil ang paggawa gawa ng yung naga anong kontraktor dito, ginagamitan ng mga mahinang pundasyon. Okay. So ang nangyari, ang pinapatigil ng may-ari. Kaya guys, it, sabi nila may mga nakakaiba daw nararamdaman dito sa lugar na ito. Kaya pagmasdan natin guys kung talagang Mayroon ba talagang kakaibang nararamdaman tulad ng mga sinabi nila guys, ng mga kasamahan ko. Kaya tayo guys, dahan-dahan lang tayong iikot sa lugar na kung saan nandito tayo sa may bakanting building. Okay. Diyan sa dulo guys, medyo madilim-dilim yan. Yan o. Madilim banda dyan, mailaw lang guys. Dito lang banda. Diyan. Okay. Sa labas lang yan na yung parte guys. Pero dito, ito na yan sa loob. Maliwanag naman siya. Pero kahit pa maliwanag guys, ah, may mga nararamdaman pa rin akong kakaiba. Kaya hindi na muna tayo pupunta doon sa dulo. Kaya dito lang muna tayo sa lugar na ito kung nasaan ako nakatayo ngayon. Yan o guys. Tingnan mo, may nakaputi sila doon. Oh. Parang may nakaputi doon. Oh. Okay, di ba? Ito talagang sinabi nila guys. Yan o. Kaya dito lang ako sa maliwanag guys. Di lang muna, di lang talaga ako lalapit doon kasi parang tumatayo na yung mga balahibo ko eh. Yan o. Yan, wala naman doon parte. Pero doon sa may pinto kanina guys, siguro napansin nyo man din yata yung kulay puti. Ano? Tingnan natin ulit. Oh, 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 oh. Di ba? Mayroon talagang kakaiba guys. Kaya, kaya dito lang tayo. Huwag muna tayo pupunta doon. Okay? Ito naman sa labas niyo. Yan o. Ano? Oops, may nakakaiba akong naramdaman ito guys. Nakakita ko ng mga pusa nga ngayon ko lang ito nakita. Okay. Yan o. Tingnan nyo. Ngayon ko lang nakita yan dito. Simula nung dito ako. Yan o.